Good morning guys, at isang mapagpalang umaga. Ayan guys, at ngayon ito nga pala guys ang buhay tricycle driver.
Whisper good morning
Lalabas na naman tayo. So ngayon guys, ang ating pong gagawin, pupuntahan po natin guys yung isa ko pong tricycle sa garahe.
so gently in my ear.
Kasi po yung isang tricycle ko kagabi nga nilalabas, kasagsagan ng biyahe.
Coming back to you, baby.
Ika nga guys, kasagsagan, medyo mabilis ang biyahe ay naplat sa sentro.
I'll soon be there.
So iniwan ko na po sa main terminal yung aking isang tricycle.
I'll soon be there.
So ngayon guys, ang ating gagawin para kumita po tayo ngayong umaga ay ating pong kukuhanin yung tricycle na pamalit natin. So yun ay pamaya-maya pa yun na mabubulkanize. So ayan guys, at intro muna tayo at tara na, panibagong vlog na naman tayo po, no? Guys, good morning, no? Ayan, at pupunta na po tayo sa paradahan ng aking tricycle, no? Lakad tayo doon. Sama ko kayo guys at ipasyal ko kayo, no?
You whisper good morning so gently in my ear.
Ayan. Morning, good morning. At yun nga guys, ay Lunes na naman, no? Papalapit na, papalapit na ang Pasko.
I'm coming back to you, baby.
At yun, hindi pa rin sumasahod si Dong.
Soon be there.
Medyo tumagal yung ating sahod ngayon guys kasi tayo ay bihirang mag-live.
I'll soon be there.
Sabi nga nila, pagka araw-araw ka po nagla-live ay medyo mabilis ang revenue, no? Tanging mga ano lang guys, tanging mga upload lamang ang ating ipinapalabas, short videos at iba pagka naka ano tayo, naka 40 views, ayan, napakasaya na po natin, ano. Good morning, good morning sa aking mga silent viewer. Magbakas lang po kayo dyan guys, no? Kung kayo po ay vlogger, para mabisita po natin ang inyong YouTube channel. Maraming maraming salamat nga po pala guys sa 7,000 subscriber. At yun ay nanahimik na ang aking subscriber na 7,000.
You whisper good morning
So ayan, at ito guys ang ating dinadaanan papunta dito po sa parking area, no?
so gently in my ear.
At kung saan ay dito tayo pumaparada kay Ma'am Bert.
I'm coming back to you, baby.
So ayan, at medyo may putik pa dito guys.
I'll soon be there.
Ayan, no? At halatang umulan, no? Yun nga kagabi ay may pasahero tayo.
I'll soon be there.
Biglang naplat yung sentro ng ating ginagamit na tricycle, no? Ayan.
Medyo malayo-layo guys, no. Pagka naayos yung harapan ng aking bahay guys, doon tayo paparada na, no. So nabitin po kasi tayo sa budget kaya hindi po natin na ipaayos yung parking po natin doon sa harapan ng bahay namin. Ayan. Good morning, good morning. Ayan po. So mega mega love shout out nga po pala guys, no, sa
You whisper good morning
walang sawang suporta ni Ma'am Jocelyn Arroyo. At ganoon na rin po kay Ma'am Rosemary Arroyo na taga rito lang din po sa amin sa may Valenzuela, no.
so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
Ayan. Surina, ayan, at mega mega love shout out, sipag lang.
I'll soon be there.
Ayan. Good morning, good morning.
I'll soon be there.
Sana walang nakaharang guys para mabilis nating makuha yung isang tricycle, no. Yun lang ang kagandahan guys pag meron kang isa pang tricycle, bali magiging continuous yung pamamasada mo at hindi ka gaanong ano guys, no. So yan guys, isa lang ang nakaharang at tatanggalin po natin yung isang tricycle dito, no. At yung isang tricycle ay ilalabas po natin.
You whisper good morning
So ito guys, oh, probinsya ang dating, no. At ito po ay dito sa may Valenzuela sa aking pinaparadahan na andun po yung isa kong tricycle, oh, naka ano.
so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
Ayan, ito guys, iuusog po natin to.
I'll soon be there.
Ayan, para yung isa kong tricycle doon ay makalabas, no. So ayan guys, at saglit lamang guys, no.
I'll soon be there.
At wala po tayong cameraman. Yan. So ayan guys, at nakuha na po natin, ilipat na natin yung isang tricycle sa na nakaharang dito sa aking ilalabas muna na ang tricycle guys, no. Pinainit-init muna natin guys. Ayan. At pamaya-maya ay pupunta na po tayo sa ano, sa pilahan at kung saan ay doon tayo mamamasada, no. Ayan po. Good morning, good morning. At happy Monday na po, no. So dito guys ay makikita nyo guys, mga mangilan-ngilan na lang ang mga talahiban dito, no.
You whisper good morning so gently in my ear.
Ayan, mga talahiban yan guys, no. At puno ng mga saging.
I'm coming back to you, baby.
Presko dito guys, no. Kita nyo guys, at merong bunga ng saging ngayon, nakahapay na siya.
I'll soon be there.
Nakahapay na siya kasi malaki ang bunga. Ayan guys, oh.
Laki ng bunga.
I'll soon be there.
Kung tawagin ito sa amin guys ay sa Bicol ay sabang dait ito. Ayan. At masarap din yan guys ilaga. At pag nahinog yan ay masarap din naman yan, no. So ayan, at ayun nga po, at pinainit-init lang muna natin yung aking ilalabas na tricycle, no. So ito po yung pangalawang tricycle natin. At ito nga ay dadalawa na lang. Dati guys ay bali apat na po ito sa dala ng kahirapan. At yun nga ay naibenta po natin yung iba, no. Yung dalawa na ibenta na natin. So paano guys, update ko na lang kayo, no.
You whisper good morning
At papunta na po ako sa pinaka-terminal po namin.
so gently in my ear.
Ayan. Ayan.
I'm coming back to you, babe.
Babay muna guys, no? Babay muna. So ayan guys, at good morning po. At nandito na po tayo sa terminal, nakapila na po tayo. Unang biyahe natin. Titingnan natin guys kung saan po tayo makakapaghatid, no?
I'll soon be there.
Ayan. Ito po yung ano guys, kahabaan ng J. Lazaro. At pagka kumaliwa ka dyan, patungong Pasulo Road, no? Pasulo Road. Kahabaan ng J. Lazaro guys, no? Ay, abang-abang lang po tayo ng pasahero. At ito ay ano natin. Wala pa. Ito ay buena mano natin guys, no? Ayan. Good morning, good morning. At yan po ay talagang papalapit ng ano, Pasko guys, no? Ayan.
You whisper good morning
Mega mega love shout out, bro, Johnny TV Vlog. At sa lahat ng mga pumupunta sa aking latest upload, no?
so gently in my ear.
Maya-maya ay magre-revisa po tayo para po natin mabalikan kung kayo po ay vlogger, no?
I'm coming back to you, babe.
So, may pasahero na tayo guys.
I'll soon be there.
Saan, ma'am? So ayan, at Sebastian po yung hatid natin. Tara na.
I'll soon be there.
Ayan na tayo. Uy!
Whisper good morning so gently in my ear.
I'm coming back to you, babe. Soon be there. Soon be there. Whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, babe. Soon be there. Soon be there. You whisper good morning so gently in my ear.
So ito guys, at buhay naman ano, no? Mayroon tayong 25 pesos. Wow.
I'm coming back to you.
Ayan, at continue tayo guys sa pamamasada, no? Medyo maulan ang panahon dito ngayon guys.
Soon be there.
At hindi naman ganong malakas. Manaka-nakang ulan lang, no? Balik tayo. At
Soon be there.
Mahirap ng biyahe guys dito sa may amin. Ang bawat kanto ay mayroong nakaparadang tricycle. Nag-aabang ng pasahero guys, no, dito sa looban at yun naman ay hindi naman dito terminal pero nag-aabang sila ng mga pasahero palabas, no? Kasi ang halos ng pasahero ay papalabas lang ngayon. So hindi po tayo ibig sabihin guys, ayan po ay mga naglalagari, no?
Whisper good morning so gently in my ear.
Naglalagari.
I'm coming back to you, babe.
Maglalagay tayo ng trapal pamaya-maya. Eh, kasi medyo maambon. Wala po tayong trapal. Ayan. Halatang umaambon talaga guys, no? Kakaliwa po tayo. Kaliwa tayo guys. Medyo malakas ang ulan. Mamaya maglalagay tayo ng trapal, no? Dito sa may harapan ng tricycle ko kasi yung trapal ko ay nandoon sa isa kong tricycle guys, no? Maulang December. Dito na tayo guys sa bahay namin. So paano guys, hanggang dito muna ang vlog na to. Ayan, at bye-bye na po, bye-bye na.